Wala la ka nag-ilog oh. Wala ka. Grabe mga bata ah. Wala. Perez. Perez na ilang una bay. Wala. Final 49cc mga bay. Ala, agay, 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 agay. Oh. Ala, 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 Andre. Tora, agay, agay, agay. Agay. 49cc final. Okay, Perez. Ala, ah, nakuha, nakuha. Oh, grabe mga bata, ay. Hinay lang, oh, Perez. <laughs> Cute kayo mga bata, bay. Oh. Wala la ka nag-ilog, oh. Wala ka. Grabe mga bata, ah. Wala. Perez. Perez na ilang una, bay. Wala. Kuha, gyud, kuha. Kuha, gyud, bay. Grabe. Grabe ka power, bay. Ala, nagukod gihapon. Ay! Grabe, grabe. Grabe nga laban, no? Kuha gyapon balik, bay. Kuha. Kuha gyapon balik. Okay, pangduha gyapon Perez. Ay, sobra, sobra. Okay, kasunod gyapon Perez, oh. Kani bakbakan ning duha. Kani bakbakan ning duha, bay. Ala! Perez sapod. Ala ka na. Ala! Ay! Ay, ay, ay! Ay, ay! Ay, ay! Ay, ay! Ay, ay ka. No. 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 Nahulog na sa tunaan. Nahulog na sa tunaan ang isa, bay. Hala ka! Hala ka! Hala ka! Bangon gihapon, bay. Oh! Hala! Oh, nanay mga sagbot ang helmet, oh. Grabe ka power nga bata. Oh! Ah! Oh!